OGPinas. Yan ang pamagat ng isinulong na advocacy campaign na may layuning magbigay kamalayan tungkol sa Philippine Open Government Partnership na ginanap ngayong Martes, November 7 sa Baguio Convention and Cultural Center. Una sa lahat, ano nga ba ang OGP at ano ang mga layunin nito? Ang OGP o Open Government Partnership ay isang pandaigdigang pagsisikap na naglalayong magtaguyod ng transparency, magbigay ng kapangyarihan sa mga mamamayan, labanan ang katiwalian at gumamit ng mga bagong teknolohiya upang palakasin ang pamahalaan. Ayon kay Undersecretary Marlo L. Iringan, ang pakikilahok ng mga mamamayan ay isang mahalagang elemento ng isang mahusay na sistema ng pamamahala.
Participatory governance and people empowerment is just pursuing the essence of democracy a step further. While we know that elections, no, are the real test of democracy, I think listening to and hearing the wisdom and the knowledge of each and every Filipino, no, would do well, would contribute for us in coming up with a more responsive programs and projects for our constituents.
Kabilang din sa mga dumalo ang Baguio City Mayor na si Mayor Benjamin Magalong na nag-udyok sa mga national leaders na magsalita sa mga isyu ng katiwalian.
Our silence when we have the ability to speak is in itself an abuse of justice. This is precisely what is happening now in this country. Corruption is now a norm in this country, and that good governance is just simply an exception. Bakit? Bakit walang nagsasalita? Bakit kokonti lang ang nagsasalita?
Samantala, hindi man pisikal na nakadalo si Secretary Amenah Pangandaman, nagpaabot naman ito ng kanyang mainit na pagbati via video message.
Alam po ba ninyo na ang Pilipinas ay isa sa walong bansang nagtatag o founding member ng Open Government Partnership o OGP? At makalipas ang 12 taon, patuloy pa rin ang ating pagsusumikap sa pagsulong ng Open Government.
Ang naturang adbokasiya ay opisyal na inilunsad ng Department of Budget and Management noong October 11, katuwang ang Department of Interior and Local Government o DILG at ng Philippine Information Agency. Justhine Plana para sa Herald Express Balita.